Sa isang liblib na baryo sa Marinduque, muling bumalik si Cora, isang 18 years old na dalagang tahimik at mapagkumbaba matapos ang 3 taon ng pamamalagi sa Pampanga. Anak siya ng OFW na naninirahan sa Kuwait at isang amang hindi na nagparamdam simula nang siya'y 8 taong gulang pa lamang. Dahil sa hirap ng buhay, napilitan siyang iwan ang lungsod at bumalik sa tahanan ng kanyang Lola Esther, isang 75 years old na balong halos hindi na makalakad. Doon din nakatira ang kapatid ng kanyang ama, si Tito Boyto, isang 45 years old na tahimik, walang asawa at kilalang tagabuhat sa palengke. Tahimik si Tito Boyto, pero may mga bulong-bulungan sa baryo na dati raw itong nasangkot sa isang kasong pananakit. Walang napatunayan, kaya nanatili siyang malaya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Pagdating ni Cora, tuwang-tuwa si Lola Esther. Binilinan siyang wag lalabas ng bahay kapag gabi at wag masyadong magpapagabi sa labas. Hindi safe ang paligid ngayon, ani ng matanda. Akala ni Cora karaniwang payo lang iyon ng isang nag-aalalang lola. Sa unang linggo ng pananatili ni Cora sa bahay, naging maayos ang lahat. Tahimik ang gabi, maaliwalas ang paligid. Si Cora'y laging abala sa pag-aalaga kay Lola, paglilinis ng bahay at minsan ay pagtulong sa mga kapitbahay na magtinda ng gulay. Ngunit isang gabi, habang siya'y naliligo sa poso sa likod ng bahay, naramdaman niyang may matang nakatingin. Paglingon niya, wala siyang nakita, pero may naiwang apakan ng tsinelas sa putikan, malaki, tila panlalaki. Sa sumunod na gabi, habang nasa kwarto na siya at nagbibihis, narinig niyang may mahinang langitngit mula sa bintana. Dahan-dahan siyang lumapit, binuksan ang kurtina at may aninong mabilis na naglaho sa dilim. Kinabukasan, tinanong niya si Tito Boyto kung may nakita ba ito kagabi. Ngunit ngumiti lang ito at sinabing, "Baka multo lang yan. Madaming ganyan dito sa probinsya." Napangiti si Cora, pilit na iniisip na baka totoo nga. Pero sa likod ng kanyang isipan, may bumubulong na hindi multo ang nagmamasid sa kanya kundi tao. Lumipas ang ilang linggo. Habang abala si Cora sa mga gawaing bahay, napansin niyang mas madalas na siyang sinusundan ng tingin ni Tito Boyto. Mga matang tila may ibig sabihin, mga titig na hindi na pangkaraniwan. Hindi niya ito agad pinansin. Ayaw niyang pagbintangan ang sariling kamag-anak, pero unti-unti nakakaramdam siya ng pag-iwas ng kaba at ng takot. Isang gabing maulan, bumigay ang bubong ng kusina.
Tumutulo ang ulan sa bandang silid kainan, kaya't nagdesisyong tumuloy si Lola Esther sa kwarto ni Cora upang hindi mabasa. Sa mismong gabing iyon, si Tito Boyto ay nagkunwaring matutulog sa sala, pero iba ang plano niya. 2:00 ng madaling araw, tahimik ang buong bahay. Tanging patak ng ulan at banayad na paghilik ni Lola Esther ang maririnig. Si Cora'y nakatalukbong ng kumot, suot ang lumang daster ni Lola, tulog na tulog sa pagod. Maingat na binuksan ni Tito Boyto ang pinto ng kwarto gamit ang susi mula sa bulsa ng lumang kabinet. Dahan-dahan ang kanyang mga hakbang, tila asong nag-aabang ng tamang oras. Lumapit siya sa kama. Nakatagilid si Cora, walang kamalay-malay. Hinawakan ni Tito Boyto ang kumot, dahan-dahang itinaas. Nanginginig ang kamay hanggang napukaw si Cora. "Tito?" Mahina at garalgal ang tinig niya. Ngunit bago pa siya makakilos, pinigilan ni Tito Boyto ang kanyang bibig. "Huwag kang maingay," bulong niya, malamig ang hininga. "Tito, huwag po." Namumutla si Cora, pilit na umaalma. Ngunit sa gabing iyon, sa loob ng madilim na kwarto na dapat ay silungan ng katahimikan, tuluyan nang binali ni Tito Boyto ang tiwala at dangal ni Cora. Ang ulan sa labas ay tila nakikisabay sa pag-iyak niya, mga luha na walang makakarinig, mga sigaw na nilamon ng dingding. Pagkatapos ng lahat, tumayo si Tito Boyto na parang walang nangyari. Umalis siya sa silid at isinara ang pinto. Si Cora'y nanatiling nakahandusay, hindi na malaman kung ang lamig sa kanyang balat ay galing sa ulan o sa hapdi ng sinapit niya. Makalipas ang gabing iyon, hindi na naging pareho ang tingin ni Cora sa buong paligid, maging ang sarili niya. Ang dating masayahing dalaga, ngayo'y tila multong naglalakad sa sariling tahanan. Pinipilit ni Tito Boyto na kumilos na parang walang nangyari. Sa bawat paglapit niya, napapaatras si Cora. Sa bawat simpleng tanong, nanginginig ang dalaga at pilit nilulunok ang mga luhang gustong kumawala. Ngunit sa likod ng kanyang pananahimik, may apoy nang nabubuo sa loob ni Cora, isang apoy ng galit, ng sakit, ng paghihiganti. Isang araw, sinadya niyang hindi isara ng maigi ang kanyang pinto. Ipinwesto niya ang kanyang lumang cellphone sa may mesa, nakatago sa ilalim ng mga libro, naka-on ang voice recorder. Gusto niyang patunayan kung gaano karumi ang kanyang tito. At hindi nagtagal, bumalik si Boyto sa kwarto, nag-aakalang muli niyang makukuha ang gusto niya, pero hinarap siya ni Cora. "Subukan mong lumapit at isigaw ko lahat ng ginawa mo." Napangisi si Boyto. "Walang maniniwala sa'yo. Ako ang tumutulong sa bahay na to." Pero hindi alam ni Boyto, nakarecord ang lahat.
Mula sa pagbabanta hanggang sa kumpirmasyon ng ginawa niyang karahasan. Kinabukasan, nagpaalam si Cora na pupunta ng palengke. Pero sa halip, tumuloy siya sa barangay hall. Lumuha siya habang pinapakinggan ng opisyal ang kanyang salaysay. Pagkatapos ay isinama siya sa Women and Children Protection Desk ng munisipyo. Hindi nagtagal, dumalaw ang mga pulis sa bahay ni Lola. Hinuli si Boyto habang nagwawalis ng bakuran. Wala siyang nagawa. Nang mapanood niya ang video at marinig ang audio recording, nanginginig na lang siyang napaupo. Bago umalis si Cora sa Marinduque, bumalik siya sa likod ng bahay, sa tabi ng poso kung saan nagsimulang mabasag ang kanyang tiwala. Doon siya tumayo, tumingala sa langit at mahigpit na niyakap ang sarili. "Hindi ko kasalanan. Hindi ako ang dapat mahiya." Bitbit ang sugat sa kanyang pagkatao, umalis siya sa lugar na minsang tinawag niyang tahanan. Ngunit dala niya rin ang katapangan at ang tagumpay ng isang babaeng lumaban. Makalipas ang ilang buwan matapos ang kasong isinampa laban kay Tito Boyto, tuluyan nang iniwan ni Cora ang Marinduque. Kasama ang mga sugat, pait at alaala ng karahasan. Bitbit niya ang bagong pangalan sa papel, ngunit ang mas mahalaga, bitbit niya ang panibagong paninindigan. Sa Maynila siya nagtungo, walang kakilala, walang matutuluyan. Isang kaibigan ng barangay councilor ang tumulong sa kanyang makahanap ng matitirahan sa Cubao. At pagkatapos ng ilang linggong paghahanap ng trabaho, napasok si Cora bilang waitress sa isang bar sa Makati. Hindi madali ang buhay doon, madalas siyang sinusubukang bastusin ng ilang lasing at kung minsan, paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang dilim ng kanyang nakaraan. Pero sa halip na palamon sa trauma, ginamit niya ito bilang panangga. Araw-araw, lumalaban siya, nag-iipon, nangangarap. Isang gabi ng Enero, pumasok sa bar si Ben, isang 38 years old na American engineer na nagtatrabaho sa isang offshore project sa Batangas. Hindi ito katulad ng ibang customer. Hindi bastos, hindi mapangahas. Tahimik lang ito at palaging nakatingin kay Cora, pero may paggalang sa mga mata. Pagkalipas ng ilang linggo ng panliligaw at pag-uusap, unti-unti siyang nahulog sa kabutihan ni Ben. Sa unang pagkakataon matapos ang matinding pinsala sa kanyang tiwala, nararamdaman niyang muli siyang mahalaga. Nang malaman ni Ben ang nakaraan ni Cora, niyakap niya ito, hindi bilang biktima, kundi bilang isang babaeng matatag na lumaban at nabuhay. Makaraan ang isang taon, nagpakasal si Cora at Ben sa isang civil wedding sa Taguig. Makalipas ang 6 na buwan, lumipad sila patungong California, dala ang pangarap ng bagong buhay.
Ngayon, si Cora ay nagtatrabaho na bilang assistant sa isang community center na tumutulong sa mga kababaihang biktima rin ng pang-aabuso. Sa tuwing siya'y nagsasalita sa harap ng mga kababaihan, sinasabi niya ito: "Hindi ko ginusto ang nangyari pero hindi rin ako nanatiling biktima. Lumaban ako. Kaya ninyong gawin yan." Walang imposible sa babaeng may tapang at paniniwala sa sarili. Hindi bumalik si Cora sa Marinduque, hindi dahil sa takot kundi dahil tapos na ang kanyang kabanata doon. Sa Amerika, natagpuan niya ang bagong tahanan, isang lalaking hindi nambabastos kundi nagmamahal at higit sa lahat, ang sarili niyang lakas. Maaaring biktima ka ngayon, ngunit hindi ibig sabihin ay mananatili ka roon habang buhay. Minsan, ang pinakamatinding sugat ang siyang nagtutulak sa atin para lumipad palayo, patungo sa kalayaan, sa pagmamahal, at sa bagong simula. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.